Nandito na tayo, mga guys, mga idol, nakapundo na tayo. At dito tayo magsusurvey. Survey na sisid, no? Hindi survey na naikot-ikot para magpaandar tayo. Hindi natin maaninagan kasi high tide ngayon, mga guys. Taib na taib, malalim ang tubig. Kaya hindi maaninagan ang lato. Hindi makikita, pero mga ilang dekada na dumaan, mga makalipas na ng mga taon, ay dati natin yung ginapaglatuan ito. Kaya hindi tayo mawala ng pag-asa na kung saan sisirin na natin, hindi tayo masisiro, hindi tayo mabubuklo. Sa palagay ko mayroon. Kaso nga lang, medyo malabo ang tubig. Hindi natin maaninagan masyado kung mayroon ba talaga, positive na mayroon. So, sisid muna ako, mga guys. So, mamaya antabayanan ninyo ang next video natin na kung may nakukuha tayong lato sa lugar na to o wala man. Kasi mga guys, oh, dito tayo sa pinaka-norte ng lugar ko, banda norte o silangan. Dito tayo nakapundo sa bahura na to na kung saan mga ilang araw na o linggo na hindi natin nabisitaan yan dito. Nung medyo mababaw pa yung tubig at hindi pa masyadong may kalaliman. Kaya try, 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 try lang ito, mga guys, no? Try, try lang natin kung mayroon talaga. Di mas maganda, no? Kasi bukas siguro, eh, hindi na naman tayo makasisid kasi may mga activities tayo na very important sa ating parokyano, kaya atin-atin na lang to. So, ibig sabihin, magsisid tayo ngayon, pero bukas sa palagay ko, wag muna kasi may mga activities tayo na importante. Kaya, kuwan, sa sunod na ano siguro, mga araw, no? Ano, ay, oo, mga agwat isang araw lang, mga guys. Agwat isang araw lang. So, ibig sabihin, ngayon, wala pa tayong lato. So, maghahanap pa tayo, baka abutin tayo ng lulubog ang araw na hindi pa tayo makapaglato at wala pa tayong lato. Kaya simulan na natin pagligpit, mga guys, no? Magliligpit na tayo ng ating gamit na ano, pang-uniform, ano, uniforme natin sa sisid. At magasisid na tayo, mga guys, mga idol. So, antabayanan na lang next video. Alam nyo na, kung dumaan man to sa wall ninyo, kayo na ang bahala, nakakaalam. Follow and share, comment, like, heart, lahat. Salamat sa pagsuporta ninyo, kahit papaano, nandyan kayo. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.